Asher, ano na yung partikular na nakunan sa C C T V camera at sino daw ba yung uh, senador na hinatiran ng lagay mula sa maanumalyang proyekto?
Aga, wala pang ibinibigay o kinukumpirma na ibang impormasyon si uh, Senate uh, President Pro Tempore uh, Panfilo Ping Lacson, partikular nga doon sa mga nakita sa closed-circuit television o C C T V footage uh, ng Senado kung saan makikita nga itong or nakita nga at nakumpirma na nagpunta ng Senado ito nga nga indi- individual umano na nagdala ng uh, lagay sa mga se- senador kaugnayan ng uh, maanumalyang flood control projects.
Mm. Mm.
So ayan mga pre, no? Uh, meron palang senador na tumatanggap ng lagay. Sana all, palakpakan natin sa utak ang mga kulangot na yan. Oh, grabe. Diba? Tumatanggap ng lagay. Senador. Sino kaya itong senador na to? Sino ba yung sangkot sa flood control ngayon? Sino ba yung pinag-uusapan? Jinggoy Estrada. Si Villanueva. Oh, sino pa ba yung iba? Marami pa, di ba? O, sila naman yung sikat ngayon eh. Jinggoy Estrada, Villanueva. Oh. Kayo, may suggestion pa ba kayo? May dadagdag pa ba kayo? Grabe, no? So, ito po yung ating bibigyan ng reaction ngayon. Anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy, syempre, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, ayan, wag, wag po kalimutang mag-like, share, subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And syempre, mga pre, no, maraming salamat po sa iyong suporta sa ating uh, YouTube channel. And may Facebook page po tayo. Meron po tayong uh, TikTok. Ayan. Sana po inyong i-follow. Follow po ninyo para magkita-kita po tayo dyan. Ayan. Uh, so tuloy po natin ito.
Ayon kay Senador Lacson na naitalagang bagong chairperson ng Senate Blue Ribbon
Teka, teka, ba, ba, bago yan, ang palagi nilang dinidikdik si ano eh, Speaker Martin Romualdez. Na sangkot daw sa korupsyon, et cetera. Mga kongresista, alam niyo ang kakapal na mukha niyo eh, no? O, bago tayo mapunta dyan sa video na yan, eto muna. O, isingit muna natin to. Uh, ayan. O, kita niyo po yan. Sabi ni Discaya, I have no direct transaction with Romualdez Co and Project Kickbacks. Oh. So, paano na yan? Eh, baka ibang uh, kongresista, no? Hindi lang siguro kongresista, mga senador pa, di ba? Tapos, ang, ang uh, banat dyan ng mga tanga, ang banat po ng mga tanga dyan, si Speaker Martin Romualdez daw po ang uh, utak, di ba?
Si Discaya po ang nagsabi niya na, hindi po si Ballpoint Man, hindi po kung sino, si Discaya po, na wala siyang direct uh, contact kay Romualdez. Okay? So wala silang transaksyon. Diba? Wala pong transaksyon. So paano na yan mga D D S? Hmm. And uh, after accusing over seventeen House lawmakers of corruption in flood control projects, construction, uh, magnate Pacifico Curlee Discaya did not shy away from appearing in the House flood control hearing on Tuesday, September ninth. What seemed like throwing himself to the lion's den, Discaya had one thing to clarify to the to the lower uh, lower chamber. He had no direct transactions with House Speaker Martin Romualdez. Ayan, ah. And uh, Zaldy Co. So, ano yan? Paano nyo i-explain yan? Kasi sinasabi ng mga iba dyan na, ay, hindi, eto si Discaya, eh, talagang uh, dikit yan kay Romualdez. Mm, galing. Galing ng mga kwento, di ba? Ang galing. Mm-hmm. Ayan, uh, wait lang po ah. Aha, ayusin lang po natin ito. Ayan, ayu ayusin lang po natin. Wait lang. May napindot ako eh. Okay. May napindot lang po ako. Ayan. Okay na ba? Medyo malakas na. Ayan. May na <laughs> sorry, sorry. May napindot lang si Ballpoint Man, ha? Hmm. Ayan. Okay na. Masyado na siguro malakas. Ah. Okay. Ayan. Si Jinggoy Estrada po, tingnan nyo ah. Sabi nung mataba na, uh, I think nasa, ano yun, uh, nasa Senado, sabi niya, hindi ko po kilala si Jinggoy Estrada. Hindi ko kilala yan. Uh, hindi kami nagkita niyan. O, diba? Yun yung mga sinasabi nila. Pero may lumabas pong picture. Nag-selfie pa nga silang dalawa eh. O. Tapos ngayon, si Speaker Martin Romualdez, aakusahan nyo ng uh, korupsyon. Diba? Sasabihin, ididikit nyo sa pangalan ni Discaya. O, ang tanong, meron ba, meron po ba kayo makikita ang uh, larawan man lang na sila ay magka-close, magkaibigan? May, may, may picture ba na uh, may papakita para pat, mapatunayan man po natin na sila talaga ay uh, may connection? Or di kaya nagkaroon ng transaksyon?
Wala, di ba? Oh, gawa-gawa lang kayo eh. Oh, gusto ko lang pong linawin sa kanila, sabi ni Discaya. Gusto ko lang pong linawin sa kanila na wala po akong direktang transaksyon. Hindi po ako nagkaroon ng anumang klaseng transaksyon oh, sa kanila. Discaya said in his opening speech, slightly backtracking from his statements and the counter uh, counterpart proved in Senate. Ayan. So, sinabi po yan ni Discaya na wala po siyang direktang contact o transaksyon man lang kay House Speaker Martin Romualdez. So, diyan pa lang wala na. Tapos na po yung usapan. Pero syempre, dahil D D S ka, kupal ka, diba? Kahit alam mo nang uh, sinabi na yan ni Discaya, isisingit mo pa rin, hindi, kasama yan si Speaker. Diba? D D S eh, kupal eh. Yun yung atos, utos ng amo sa kanila na sirain ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez, di ba? Ah, ang gagaling! Ang kukupal! <laughs> Eh, grabe! Ah, grabe ng ano yan, grabe ng uh, katangahan yan. At least po malinaw, ha? O, kung sinabi sana ni Discaya na hindi, kasama yan si Speaker Martin Romualdez. Meron kaming communication, meron siyang uh, ano dyan, o, me- meron kaming uh, transaction. Eh, baka doon pa lang, eh, baka kampihan ko kayo. Eh, wala eh, di ba? Discaya na yung nagsalita, yung magnanakaw. Siya na mismo yung nagsalita, ang isang magnanakaw, na wala pong kinalaman si House Speaker Martin Romualdez dyan. Di ba? So anyway, mabalik na po tayo sa ating uh, topic dito sa uh, isang video po, no? Na yung mga naghahatid ng lagay sa mga senador na kuhanan ng C C T V or kita sa C C T V. Mm-hmm. Ah, tuloy natin to. Kanino kayang opisina yon? Ano sa tingin nyo? Comment nyo nga.
Committee, nais niyang ipursige ang issue ng umano'y lagayan sa mga senador. Kasunod ito ng isiniwalat na impormasyon ni Bryce Hernandez, dating opisyal ng Department of Public Works and Highways, sa pagdinig ng House of Representatives, kung saan isang tauhan umano ng W J Construction ang nagpunta sa Senado upang magsagawa umano ng delivery obligation o magdala ng lagay kay Senador Jinggoy Estrada.
Nako po! Si Jinggoy Estrada! Galit na galit! Na, tumugma! Tumugma! Tumugma!
Sana all Jinggoy yan, no? Tumatanggap ka na lang ng lagay, ah. Di umano, ah. Di umano, ah. Huh? Tumatanggap, di umano ng lagay. Kung totoo po ito, wala na. Goodbye Philippines talaga. Hmm? Hindi na natuto. Hindi na po natuto. Nakulong na noon. Gumawa na naman ng kapalpakan. Hindi na natuto. Grabe. Ay, ang kakapal na mukha.
Itinanggi na ng issue na ito ni Estrada, ngunit nais ni Lacson na imbestigahan ito at ipatawag ang naturang tauhan ng Double J Construction na nagkumpirma na nakapunta
Alam ko si Marcoleta may alam dito. Kay Estrada eh. Tahimik lang si Marcoleta. Ha? Alam ko may alam yan. Sus Mariosep, no?
ito sa Senado.
Meron kaming ah, video footage ng ah, C C T V, C C T V footage na dumalaw dito talaga yung W J.
Eh.
Ah, ang pangalan yata Mina, no? Ipapatawag namin yon. Mm-hmm. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office, at sino yung kinausap niya.
Hmm. Naku, kinakabahan na si Jinggoy dyan. Yari. Ah, ayaw na yan. Oo, hindi naman pakalya. Nakakatulog pa kaya itong mga taong ito?
Para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung uh, kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit mm. nagpunta rito yung W J?
Nilaglag na.
Ayon pa kay Senador Lacson, hindi pa niya personal na nakikita ang C C T V footage, ngunit ipinapasabina na niya ito upang makasiguro na mayroon silang kopya ng C C T V footage. Nilinaw naman ng Blue Ribbon Chairperson na ipagpapaliban nila ang naunang schedule ng susunod na pagdinig ng komite na nakatakda sana sa September sixteen. Kailangan pa kasi anya nila ng
Yan o, pag ganyan-ganyan lang yan si Marcoleta. Oh. May alam yan. Tahimik lang. Pagkakampi yung... Siyempre, kakampi. Hindi, tahimik lang. Pero pagkalaban niya, gigisahin yan. Sigurado. Diba?
sixteen. Kailangan pa kasi anya nila ng kaunti pang panahon para ayusin ang mga ebidensya na nakalap ng Blue Ribbon nang nasa ilalim pa ito ng pamumuno ni Senate Deputy Minority Leader Rodante Marcoleta. Sa halip, isasagawa nila ang susunod na pagdinig kaugnay ng mga anomalya sa flood control projects sa September eighteen. Araw yan ng Huwebes ng susunod na linggo. Sa ganitong paraan anya, mas mahaba ang kanilang magiging oras ng pagdinig dahil walang sesyon
Sus, yung traidor, oh. Yung traidor, nakachamba pang manalo.
ng plenaryo sa araw ng Huwebes.
Aga, plano din ni Senador uh, Panfilo Ping Lacson ang uh, pag-iimbita o pagpapatawag sa operator ng C C T V ng Senado upang ipaliwanag nito ang nakita sa C T V fo- or C C T V footage, partikular na yung mga aktibidad ng naturang tauhan ng W J Construction. Yan ang latest dito sa Senado. Balik sa iyo, Aga.
So ayan, abangan po natin ha, yung kung sino yung ituturo nung nag-deliver po ng lagay sa isang senador. Oo. Sino kaya yun? Yung ikakanta nun? Kasi pag di ka kumanta, yari ka. Kanta ka na. Hmm. Siyempre, may lagay, magde-deliver, ah, i-deliver mo yan. Oh. Eh, kailangan mo sabihin kung sino yun. Sino yung binigyan mo. Di ba? <laughs> Yari! Ay, naku po! Na, gigil mo ako ah. Oo. So anyway, yun lang naman yung ating reaction dyan mga pre. And excited na po ako kung sino yung senador na yun para ma- ma-confirm na natin ba? No, ma-confirm na ng tao bayan, ah, siya pala yung senador na yun. Hindi na natuto. Hindi na natuto. Nagpapalaki lang ng ano, uh, bayag. Bayagra. <laughs> Paupo-upo lang sa upuan tapos patanggap-tanggap lang ng lagay. Sana all. So anyway, yun lang naman yung aking reaction dyan. Ayan, maraming salamat po sa pagsama sa ating video ngayon. Siyempre, bago po tayo magtapos, siyempre, no, bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. May TikTok, Facebook po tayo, sana po yung suportahan. Ingat, kita-kits po tayo sa susunod na video.